Oh my gosh, welcome back! Yes, welcome, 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 and welcome back, Elgin Antani, sa iyong pagbablog. Anyway, advance uh, congratulations because nagbago ng isip mo, di ba? Para ka ng ano, para ka nang na, uh, natauhan, gano'n. Nakakaloka naman yung camera mo, Elgin. So for today's video, guys, my goodness, nandito ako sa bahay namin. So ginamit ko yung phone ni Elgin. At sana po, guys, ay suportahan nyo pa rin si Elgin Antani sa kanyang pagbablog together with uh, Demri Villegas.
Hi guys!
Kapatid ko po yan.
Hello guys.
Yes, and si Alfredo Villegas. So, yun yung mga makakasama niya sa pagbablogging. Nag-intro lamang ako sa kanilang vlogging kasi nga bumagyo dito sa amin sa Palawan and nabagyuhan din tayo, 'di ba? So, naubusan na ata akong buhok. Nakakaloka naman eh, thanks. So, yan lamang guys, abangan ninyo yung pagbablog nila ngayon.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So ayan, so ang kasama ko po ngayon si Dembre.
Hi guys.
Ayan, tsaka yung videographer po namin na si, si Alfredo Villegas. So ayan, so
Hi guys. Pupunta po kami ngayon sa dagat para tignan po yung bato ng Baby Lobster.
ayan, so tara na.
Tara na.
So ito po guys yung mga dinaanan kahapon ng baha. Ayan, dahil po sa sobrang lakas ng ulan, di ba Deng?
So, sobrang po lakas ng ulan kahapon, saka malakas na rin po yung baha. Dinaanan po itong lugar na ito, pati yung doon po banda. Kaya titignan po namin kung ano pong nangyari sa balsa, saka sa bato na sa dagat.
Kaya nga, mabuti nga ngayon nagtigil na yung ano, di ba?
Nagbuti nga po nagtigil ulan.
Yung paglakas po ng ulan. So mainit na po.
Ano?
So yan po guys yung mga daanan ng baha kahapon.
Saka yung area po na ito guys. Ito po. Yan.
Saka yun po. Papunta na po kami sa dagat. Ayan.
Ito na po kami guys.
Ayan.
Ayan po yung dagat ng Mambalot. Yan na yung kulay niya.
Ayan na po guys yung itsura ng dagat dito sa sa amin. Dito sa ano, sa Brooke's Point. Ayan, sobrang labo talaga. Dahil sobrang laki din po kasi ng baha kahapon.
Malapit na po kami sa pupuntahan namin. Tignan po kasi namin guys yung ano, bago na ang Crabs Baby Lobster. Tignan po namin kung nandito pa yung mga bato na ginawa namin.
Po sa sobrang lakas din kahapon ng ulan tsaka baha, ma hindi na po kasi maanod yun. At sa tabi dagat po.
Saka guys, grabe tingnan mo guys. Sobrang kalat dito sa ano, sa
Dito sa sobrang kalat po dito sa ano, sa tabi dagat.
sobrang kalat po talaga dito sa tabi ng dagat dahil sa naanod na mga ano, mga ano ba to, mga damo sa sobrang lakas ng baha. Kasama niya yung mga ano, yung mga damo na to guys. So ayan, so natumba na po yung isang nyog dahil sa sobrang lakas ng pagbaha kahapon.
Uh, nandito na po tayo guys.
Ayan, buti naman po hindi naanod yung balsa ni ano, ni Uncle Dudoy. Okay pa rin po siya. So ito na po yung nangyari sa bukana dito sa amin guys, na ano na po, sobrang labo. Tapos nagkaroon na rin po ng ano, dinaanan na, dinaanan na ng tubig kahapon dahil sa sobrang lakas ng baha. Ito na po yung nyog na tumba. So, ito na po yung balsa ni Uncle Dudoy. So, pasalamat po kami dahil hindi po na anod kahapon yung balsa niya.
Ayos, iayos na rin po namin yung balsa. Kasi po baka mag
Baka maglakas po mamaya yung ano, yung alon, anod.
yung alon. Ah?
Okay.
Kasi po kung naanod, uh, sa lobster na po na ito, wala na po kami magagamit.
Wala tayong magagamit na ano, diba, bato.
Talaga lang. Kasi po mahirap na magbili, mahirap pa magawa.
Kaya nga. Buti nga, ano, pasalamat wala pang bato, dinanod kahapon.
Talaga lang. Kasi po, abot po yan dito yung ano eh, yung tubig.
Saka ito na po guys yung mga tinalian namin nakaraan.
Ito na po yung tinalian mo.
Hindi po, hindi pa po namin kasi pwede ilaglag ngayon dahil sobrang lakas po talaga ng ano. I mean, ano, medyo masama po, masama pa po talaga yung panahon dito sa ano, sa lugar namin guys.
Tsaka malakas po kasi yung alon.
Kaya nga. So ayan guys, sana po nagustuhan niyo po ang panonood ng video na video namin. At kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, huwag pong kalimutang mag-subscribe and bye!
Subscribe.